So welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, yung topic natin ngayon ay about mixing proportion. Kasi maraming mga engineers, mga construction worker na nagtuturo or nagba-vlog na yung turo nila about mixing proportion, yung class A is 1 to 4. Ngayon, yung tubig raw ay 0.5. Kung gaano kabigat yung simento, kalahati ng bigat ng simento, yun daw ang tubig na ilagay natin sa ating mixing. Yun daw ang pinakatamang paglagay ng tubig para yung mixing natin ay makuha yung angkop na mixing proportion. Pero para sa akin na yung 0.5 ay hindi applicable. Kasi yung mixing na yun ay nagabase sa nature ng ating buhangin at saka nature ng ating bato. Kasi kapag ka ganitong klaseng buhangin natin na napakauga, and then yung bato natin ay napakauga, yung tubig na 0.5 ay hindi talaga applicable kapag ka uga yung buhangin at saka uga yung bato. So as of now ay i-actual natin kung yung ratio na sinasabi nila ay applicable ba sa ganitong klaseng buhangin at sa ganitong klaseng bato kapag yung bato at saka buhangin ay napakauga. So as of now ay mag-actual tayo para malaman natin kung tama ba yung mixing proportion na ginagamit nila na 0.5. So ngayon ay kukuha tayo ng apat na sakong bato. So nakita nyo, yung bato ay napakauga. So ma-prove natin ngayon kung yung mixing proportion ta 1 to 4 is tama ba yung tubig na 0.5 yung mixing proportion. So ngayon ay kukuha na tayo ng bato. So ngayon ay ito na, na-plaster na lahat. Yung mixing proportion na class A, tinuturo ng mga engineers, mga construction worker natin na yung class A raw ay yung mixing proportion daw isang sakong simento, dalawang buhangin at apat na bato. So ngayon ay applicable ba yung ratio na yun? So para sa akin, yung ratio na yun ay hindi applicable kasi yung 0.5 na halo ng ating tubig is nagabis sa nature ng ating buhangin at saka nature ng ating bato. Gaya nito, yung buhangin natin ay uga. And then yung bato natin is uga. So ngayon, yung bigat ng ating semento is 40 kilos. And then yung kalahati ng 40 kilos is 20 kilos. So yung tubig raw ay 20 kilos. Kasi kalahati ng 40 kilos is 20 kilos. So yung tubig is 20 kilos o 20 liters. Kasi isang kilo katumbas ng isang litro na tubig. So ngayon is ganito yung mixing nila. Isang sakong semento, dalawang sakong buhangin, and then apat na sakong bato. Ngayon ay itong 0.5 na tubig ay i-actual natin kung applicable ba yung turo nila na 0.5 raw ang tubig. So ngayon ay naihalo ko na yung dalawang sakong buhangin at saka isang sakong semento. Ngayon yung 0.5 na tubig o 20 liters na tubig is applicable ba sa isang sakong semento at dalawang sakong buhangin. And then ito pang apat na sak bato. Ngayon ay matry na natin at ma-prove natin na ito hindi applicable na 0.5 kundi nagabis sa nature ng ating buhangin at nature ng ating mga bato. So ngayon ay ilalagay ko na. So hintayin lang natin na yung tubig ay mag-absorb sa semento at saka sa buhangin. Hindi ito pwede na agad-agad nating i-mix, kundi ipa-absorb sa natin yung tubig sa semento. So okay, no, nakita nyo, ngayon isang sakong semento pa lang, dalawang sakong buhangin, yung 0.5 na halo ng tubig or itong 20 liters, natutuyo na eh. Hindi ko pa nailagay yung apat na sako na bato. So ngayon ay imimix ko muna kung itong 20 liters na tubig is mababasa ba tong isang sakong semento at dalawang sakong buhangin. Hindi pa ito kasali. Ngayon imimix ko muna ito para ma-prove natin na mali yung nagtuturo na 0.5 yung tubig na ilalagay natin sa mixing proportion sa 1 to 4 na mixing natin.
So nakita nyo, simento at saka buhangin pa lang, wala na yung 20 liters. Ito na yung nangyayari. Oh, tumigas na. Hindi ko pa nailagay yung apat na sakong bato. Ngayon, ilalagay ko yung apat na sako na bato. So ngayon ay tatlong sakong bato lang muna yung ilalagay ko. Ngayon ay hahaluin ko muna kung itong mga bato ba ay mababasa sa 20 liters or sa 0.5 na tubig. So, okay, no, nakita nyo, oh, hindi pa kasali itong isang sakong bato. So palagay natin, ito na yung mixing proportion ko, 1 to 3. Kasi may mga class in mixing proportion na 1 to 3. Isang sakong simento, dalawang buhangin at tatlong bato. Palagay natin ito yung mixing na gagamitin natin. So nakita nyo, kahit anong bungkal ko, kahit anong mix ko is wala na talagang tubig. Tuyong-tuyo na. 20 liters na tubig is kinain lang. So nakita nyo at nai-actual natin na yung 20 liters na tubig or 0.5 ay hindi talaga applicable sa 1 to 3 na mixing proportion. How much more kapag 1 to 4. So na-prove or naipakita ko sa inyo na mali talaga yung sinabi ng ibang engineers or sinabi ng ibang mga construction worker na 0.5 or 20 liters na tubig sa mixing proportion na 1 to 3 or 1 to 4 is maling-mali yung turo nila. Hindi nila tiningnan yung nature ng ating buhangin, nature ng ating bato. Kung anong formula, yun lang yung sinunod nila. Hindi nila inaktual. Kita nyo at na-prove natin na mali talaga yung mixing proportion na 0.5 or 20 liters na tubig sa mixing proportion na 1 to 3 or 1 to 4 kapag uga yung bato at saka buhangin natin.